Kamusta naman ho yung mga interventions na ginagawa ng D O H hinggil sa pamamahagi nitong mga, ano ba, itong mga malilinis na inumin tubig, katuwang po yung iba't ibang ahensya ng pamahalaan?
Tama yun na uh, Jaymark, to sabay-sabay ang ating uh, pagtulong sa ating mga kababayan na biktima nitong mga bagyong ito. Sa gawin ng uh, D O H, ang tinitignan natin is yung mga tinatawag na una, medical and public health, uh, kasama dyan yung mga gamot na ating pinapadala. Yung napag-usapan na natin tungkol sa tubig, tawag yan sa ikalawang sinasabi na water, sanitation, and hygiene. Meron rin tayong bahagi na tinatawag na nutrition at yung ikaapat is yung mental health and psychosocial services.
Mm-mm.
Mark, no, Jaymark, dadaanan natin yung apat na mabilis, no.
Opo.
Una, yung uh, tubig na sinabi natin, water and sanitation, totoo yun na meron tayong dapat malinis, no? At pag sinabi malinis, hindi lang yung malinaw, yung sigurado tayong napakuluan o kaya na-chlorinate para walang uh, mikrobyo na tubig para hindi masira yun siyan.
Yes. Correct. Mm-mm.
Pangalawa, yung ating uh, sinasabi nga medical and public health, uh, may mga gamot, no? Ito, minsan nakakalimutan yun pong ating mga kababayan na naka-maintenance uh, sa high blood, sa diabetes, o kaya sa iba pa mga sakit na kailangan ng maintenance sa patuloy. Magsabi ho tayo sa ating mga medical teams na nandiyan po sa mga evacuation centers para kung meron ho sila at malamang meron silang mga maintenance medicines na pwedeng i-reseta uh, at ibigay ay patuloy yung pag-inom ng ating uh, kababayan. Yung nutrition naman, uh, lalo na sa mga kabataan, ang breastfeeding is still best for babies even in times of disaster.
Mm-mm. Mm-mm.
Meron ho tayong dapat mga breastfeeding areas sa ating mga evacuation center kung saan ang mga nanay na breastfeeding ay pagka malinis ang kanilang uh, pagsususuan ng uh, sanggol ay mapapatuloy ang breastfeeding. At yung pinakahuli, last but not the least, uh, Jaymark, yung uh, mental health and psychosocial services.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa panahong ito ng sakuna, mahirap talaga ang mawalan o kaya mawala sa lugar na dating kinagigisnan yung ating mga bahay, no?
Yes. Oo.
Mahalaga yung tayo ay nagkakamustahan at sinisigurado na okay ang ating mental health.
Mm-mm. Mm-mm.